Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa negosyo. Kung kayo ba ay merong mga negosyo o may mga online business, kung pakiramdam nyo na ang mga negosyo nyo ay parang humihina na, parang palugi na at matumal ang benta, at kung kayo ay magsisimula pa lang na magnenegosyo o magbi-business, kung kayo ay nakakaramdam ng mga parang malulugi, matumal at mahina ang benta, meron akong ibabahagi. Kung gusto nyo na magkaroon ng maraming pera, malaking kita at mapalago ang inyong business o mga negosyo, at kung gusto nyo na dumugin kayo ng maraming customers o buyers, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi na makakatulong para makaakit kayo ng swerte sa negosyo, makaakit kayo ng maraming pera, malaking kita, magkaroon kayo ng madaming customers, umunlad ang inyong mga negosyo at makaiwas na sa pagkalugi, pagkatumal at pagkahina ng mga business ninyo. Kaya kung kayo ay panatiko sa mga ganitong pamamaraan, kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, ay panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang cinnamon stick. Kung wala pa kayong mga cinnamon stick, pwede kayong makapag-order nito sa mga online store na kagaya ng Shopee, Lazada at TikTok. I-search nyo lang ang cinnamon stick at meron sa kanila yan. Pwede din naman kayo makabili sa mga palengke, sa mga supermarket. At mangangailangan din tayo dito ng malinis na papel na blanco. At kailangan din natin dito ng panulat. At mangangailangan din tayo dito ng isang buong dahon ng laurel. Alam naman natin na ang dahon ng laurel ay napakabisa at napaka-epektibo nito, proven at tested na na nagtutupad ng mga kahilingan. Ano man ang mga kahilingan mo sa dahon ng laurel na ito ay talagang matutupad. Basta ba ikaw ay may 100% na paniniwala at ikaw ay positibong tao. At mangangailangan din tayo dito ng pulang ribbon o mga pulang panali. Ang pamamaraan ng pampaswerteng ito ay sa cinnamon stick, isusulat mo ang amount na gusto mong makuha. Example, isulat mo ang 1 million pesos. Ikaw na bahala kung ano yung amount na gusto mong makuha. Kung gusto mo ng sobra-sobra na para yun talaga yung makuha mo, o kaya kung gusto mo na yung sakto lang, dahil ang mga ito ay libre lang naman, kaya lubos-lubusin mo na yung paghiling na ganito yung gusto mong ma-receive.
Kunin ang papel na blanco at isusulat mo ang mga wishes mo dito. Isulat mo muna sa taas ang date at ang buo mong pangalan, ang kumpleto mong pangalan at apelyido. Saka mo isusulat lahat ng mga wishes mo. Pagdating sa negosyo, isulat mo na magkaroon ka ng maraming pera, magkaroon ka ng malaking kita, malaking benta, dumugin ka ng maraming customers at mga buyers, lumago lalo ang iyong negosyo, magkaroon pa ng maraming branches, maging successful ang iyong business. At pagkatapos mong maisulat ang mga wishes mo pagdating sa negosyo, isulat mo din ang mga iba mo pang mga kahilingan, katulad ng magkaroon ka ng magandang bahay, magkaroon ka ng maganda at magarang sasakyan, good health, mga prosperity, abundance, wealth, manalo sa mga sugal na tinatayaan, sa loto, mga love life, at sa YouTube, magkaroon ka ng maraming subscribers, maraming viewers. Nasa inyo na yan kung ano yung mga wishes nyo ay isulat nyo na sa papel. Kaya kung kayo ay maraming mga wishes, isulat nyo na dyan. Kumuha kayo ng malaking papel at isulat nyo na dyan. At pagkatapos ay pipirmahan ito sa ibaba. At saka mo ngayon ito ibabalot sa cinnamon stick. Kailangan papalapit ang pagbalot nito para parang kliniklaim mo na matutupad ang mga sinulat mong mga wishes dito. At saka mo kukunin ang isang buong dahon ng laurel. Isusulat mo din dito sa dahon ng laurel ang buo mong pangalan at ang birthday mo. At saka mo ngayon ito tatalian ng pulang ribbon kasama ng cinnamon stick at ng papel na may laman ng mga wishes mo at itong dahon ng laurel. Pagkatapos ay hahawakan itong pampaswerteng ito na ating nagawa at saka magwi-wish ka ulit. Sabihin mo lang ulit ang mga kahilingan mo dito sa pampaswerteng ito. At gagawin ang pampaswerteng ito tuwing Martes o Biyernes. At ilalagay ang pampaswerteng ito sa ilalim ng inyong unan kung kayo ay nagbi-business, nag-online business sa inyong tahanan. Pwede din itong ilagay sa inyong altar. Pwede din itong ilagay sa inyong kaha. Kung kayo naman ay ang business ay sa labas or palagi kayong lumalabas, ang trabaho nyo ay sa labas, palagi lang itong dalhin, ilagay sa inyong bag, laging ibulsa. Ang pampaswerteng ito ay tatagal na sa isang taon. Next year ulit, ay gumawa kayo ulit ng panibago. Ang pagtatapon naman nito ay pwede nyong ibaon sa lupa o itapon sa basurahan o sunugin at ihipan ang abo nito sa hangin. At kung hindi nyo pa nagagawa ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte para mas lalo kayong makaakit ng swerte, lalo na sa negosyo, at matupad ang mga kahilingan nyo, magkaroon ng pagbabago ang takbo ng inyong pamumuhay, umunlad at magtagumpay kayo sa lahat ng aspeto ng inyong buhay, sa inyong negosyo, sa inyong buhay, makamtan nyo ang masagana at mayamang pamumuhay. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing pampaswerte at gabay lamang. Tangi ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay magtagumpay at umunlad sa buhay, yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.